Ating weather update, apektado ng easterlies o mainit na hangin mula sa Dagat Pasipiko ang malaking bahagi ng bansa sa araw na ito. Ayon sa pinakahuling pagtaya ng PAGASA, patuloy pa rin makakaranas ng mainit na panahon ang malaking bahagi ng bansa. Maliban na lang sa tsansa ng mga pulupulong pag-ulan, pagkidlat at pagkulog, lalo na sa hapon o gabi. Ang Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa ay may parteng maulap hanggang maulap na papawirin na may kalat-kalat na pag-ulan, pagkidlat at pagkulog dahil sa easterlies at localized thunderstorm. Narito naman ang mga lugar na makakaranas ng napakainit na temperatura sa araw na ito.